Naaresto ng mga otoridad ang tatlong suspek na sangkot sa pagnanakaw ng copper wires na nagkakahalaga ng 213,750 pesos sa Barangay Bakal 2, Talavera noong madaling araw ng September 21, 2025. Ang operasyon ay bahagi ng pinaigting na anti-criminality campaign ng Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPPO sa pamumuno ni Police Colonel HeryL L. Bruno. Ayon sa ulat, bandang 1:00 ng umaga nang matuklasan ng mga gwardiya ng RJS Commodities Incorporated ang isang isinagawang pagnanakaw sa kanilang pabrika. Agad nilang inalerto ang pulisya upang mahuli ang mga suspek na nagnanakaw ng mga copper wire sa loob ng kumpanya. Bilang tugon, nagpadala ng mga operatiba ang Talavera Police Station na nakipagtulungan sa mga gwardiya ng kumpanya upang mahuli ang tatlong suspek. Nakahabol naman ang mga pulis, ngunit nakatakas ang dalawa pang kasamahan ng mga ito. Ang mga naarestong suspek na may edad 23 hanggang 24 at pawang mga residente ng Barangay Malasin, San Jose City, Nueva Ecija, ay nahuling may dalang 112.5 metro ng hiniwang copper wire. Ang mga suspek ay kasalukuyang nasa kustodiya ng Talavera Police Station at inihahanda na ang kasong robbery laban sa kanila. Muling pinatunayan ng Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPPO ang kanilang malasakit sa kapayapaan at kaayusan ng komunidad matapos tulungan ang ilang residente ng Barangay Carmen, Zaragoza, Nueva Ecija na pormal na bawiin ang suporta nila sa grupong Alyansa ng Magbubukid ng Gitnang Luzon o Nueva Ecija AMGL-NE noong September 26, 2025. Bandang alas 3:15 ng hapon, pinangunahan ng pinagsanib na pwersa ng NEPPO 1st Provincial Mobile Force Company o PMFC, Licab Municipal Police Station o MPS, Quezon MPS, PIU NEPPO, Zaragoza MPS at PIT-NE RIU3 ang nasabing aktibidad. Ilan sa mga lumahok ay mga miyembro ng grupong Damayan ng Mamamayan para sa Kaapihan at Kahirapan o DAMAKA. Kabilang na ang isang 69 na taong gulang na magsasaka, isang 43 anyos na karpinterong may asawa at isang 63 taong gulang na ginang, pawang mga residente ng barangay.
Bilang bahagi ng aktibidad, namahagi rin ang mga otoridad ng food packs upang makatulong sa pangailangan ng mga residente. Ayon kay Police Colonel HeryL L. Bruno, Provincial Director ng NEPPO, ipinapakita ng aktibidad na ito ang patuloy na pangako ng NEPPO na gabayan ang mga residente tungo sa mapayapang pamumuhay, legal na partisipasyon at pangkalahatang seguridad ng mga mamamayan sa Nueva Ecija. Matagumpay na naaresto ng mga tauhan ng Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPPO ang apat na individual na may standing warrant of arrest sa isinagawang malawakang Manhunt Charlie Operations noong September 26 at 27, 2025. Sa ilalim ng pamumuno ni Police Colonel HeryL L. Bruno, Provincial Director ng NEPPO, isinagawa ang mga operasyon sa iba't ibang bahagi ng lalawigan sa pakikipagtulungan ng mga lokal na istasyon ng pulisya. Batay sa ulat, inaresto ng San Jose City Police Station ang isang suspek na wanted dahil sa kasong grave threat. Nahuli ng Licab Municipal Police Station ang isang individual na may kaso ng reckless imprudence resulting in slight physical injuries and damage to property. Nadakip ng Talavera Municipal Police Station o MPS ang isang suspek na may paglabag sa Republic Act 7610 o ang Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Naaresto naman ng Quezon MPS ang isang individual na nahaharap sa dalawang kaso ng panggagahasa o rape. Ang mga nadakip ay nasa kustodiya na ng kani-kanilang operating units para sa kaukulang disposisyon. Pinuri ni Police Colonel Bruno ang dedikasyon at sipag ng mga operatiba sa matagumpay na pagpapatupad ng operasyon. Ipinapakita umano ng mga resulta na seryoso ang NEPPO sa kampanya laban sa mga wanted persons bilang bahagi ng adbokasiya para sa isang mas ligtas at mapayapang lalawigan.